Hey, what's up mga katando? Welcome back sa panibago kong vlog. So ngayong araw na to mga katando, maglalakad-lakad kami sa dagat para matanggal naman ang inip namin dito sa bahay. So yung mga kasama ko nandito pa sa loob. Nag-aayos pa sila.
Asa, ay ano?
Nag-aayos pa ng kanilang sarili. <laughs> Kasi madami kasing chick sa baybay.
Maraming chicks na ano, na chicken.
<laughs> Eh, si Chef, ano pa ng damit? Yung isa, kumukuha lang ng face mask.
Ito, ay face mask oh.
Oh, para naman matanggal naman yung inip namin dito sa bahay. Kasi masisira ang ulo namin dito eh. <laughs> Boring na boring na kami dito. So yan, mga katando, mamaya pupunta kami ng baybay para tingnan ng dagat kung ano nang hitsura.
Kulay brown na, hindi na naging
Kasi ang tagal-tagal na namin dito, hindi man lang kami pumupunta sa dagat. Puro bahay lang kami. So yan, mga katando, abangan nyo ha, at may hinahintay lang kami. Kailangan kumpleto muna yung tropa bago kami umalis. Nasa taas pa si Nong Sandro.
Si Mang San.
Kumuha ng armas.
Armas.
Armas. So yan guys ha, abangan nyo ha, pag nandun na kami sa dagat.
Mamaya.
Mamaya, abangan mo. Abangan mo. <laughs> So yan mga katando, kumpleto na ang lahat. Kumpleto na kami. So, papunta na kami ng bye-bye. Ayan, kumpleto na ang mga katando. Mga katando ay, ayos pa tayo dyan.
Labas mo na yung mga katando.
Yan, lalabas muna yung mga katando. Kasi panay kulong sa bahay eh. Ayaw umitim.
May kasama pa kaming kwan.
May bodyguard.
Bodyguard. Yun, oh.
<laughs> Nauna.
<laughs>
Ay, eh, dito ka lang.
So yan mga katando, papunta na kami doon. So, mag, kailangan mag relax relax din yung mga
Ayos rin oh, buga ka rin oh.
Oh.
katando ay natin.
Kasi ito na, kabaho, baho, baho.
Safe ba? Oh, matibay ang pancharosoy.
Yung ano natin, yung K nine.
So,
Hmm.
Eh, nine nine two.
K nine ninety-two. So yan mga katando, tawid na kami ng kalsada.
kami yan.
Punta na kami sa dagat. Suma, masyado pang maaraw.
Yan.
Medyo maano pa sa ano to.
Hindi kayo, may, may panangga ko.
Yeah, ba, may panangga sa mata.
Eh.
Buti ka pa may panangga sa mata. <laughs>
Masilaw.
Eh, kuya na, may dala eh.
Talo tayo do.
Masilaw. Wala kayo.
May panangga sa mata to eh.
Alam ko mag ganito mas, masakit pa sa mata.
Hmm. So yan, liwanag no.
Maganda ng ano mo.
Saan tayo?
Kaliwa o sa kanan?
Hindi ko alam. So yan guys, dito na kami sa dagat. Wala masyadong tao.
Ayos ano natin ah.
Pag lumabas yan, sigurado yan, may panaming.
So yan mga katandong, dito kami sa may dagat.
Daming tao doon, no? Doon tayo.
Mainit pa saan?
Doon tayo.
Tara.
Daming tao doon.
Oo. So tamang oh, tamang lakad-lakad lang kami.
Kung saan sila, doon tayo.
Buti pa yung kasama namin may ano, panangga sa mata.
Mga tatlong dangkal pa eh.
Tatlong dangkal.
Bago mawala ang araw. <laughs>
Taas ng tubig, no?
High tide.
So maaga pa kasi.
Wala lamok.
Mamaya niyan, madami yan, di ba?
Ano daw? Ay, yung mga itim daw.
<laughs> Talo talaga tayo ng kasama natin. May panangga sa mata. <laughs> So yan, mga katando, medyo
Ito kayo nasanay. Pag dito sa isla, ganyan talaga yan.
wala masyadong tao ngayon.
Kasama yan. Eh.
Naggala ang mga katando ay.
Hindi ka rin, talikod ka dyan, talikod. Talikod ka.
Mga katando ay naggala. <laughs>
Oy, basta. Punta kami sa Grotto.
Saan tayo pupunta?
Doon sa Cross.
Sa cross.
Kay Kong.
Malayo-layo yun.
Doon kay Kong.
Hinong Kong.
King Kong.
Kong.
Doon sa Ambassador may King Kong doon.
Ah, masarap King Kong.
Kay Kong, King Kong, King Kong pala.
<laughs> King Kong. May init pa, no? Ay, yung dalawa, busy-busy na sa picture nila. Oh, ma malit tayo sa eroplano. <laughs>
Bukas doon dyan.
Kasi no, liwanag no.
Ang una ron dyan bukas.
Ah, ayos ka.
So yan, mga katando, maglalakad-lakad kami
Tulong
Yan nga ni, do by shadow tapos.
papuntang ano yung ano yun? Sa may cross. May nag-iihaw na pala dito.
Ah, tag sa akin yan, mato sa likod din yan.
Oo. You know.
Ito yung hospital ba yan? Ganda.
Lalim pa no.
Balik natin mga kanya, bababa na yan.
Bababa na yan. High tide no.
Yan ang mga katanduay. <laughs> Mga katanduay. Daming tao sa ano, no. Nag-ano na nga sila, island hopping, no.
Oo.
No.
Ikot yan. Galing pa siguro ang kanya.
Oo.
Tabi.
Puka Beach.
Okay guys, dito na kami.
Tara kami sa bye-bye. Yan ang mga, ang dalawa, busy busy oh. Oh. Mahina ang photographer mo. <laughs> So yan, nakawala ang mga katanduay. Naarawan din.
Five, five.
Yung dalawa, busy busy sa kanilang picture taking. Model na pati yung ano, wala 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 silang patawad, pati man.
Pang profile, pang profile daw yun eh. <laughs> Banderitas.
<laughs>
Pang profile daw eh.
Hmm. Buhatin yung dalawa.
Ayun, magandang modelo.
Diyan, bukas na rin yan, no. Bukas na rin yung ano. Kaya madami nang katambay doon sa gruto. Yung dalawa, tropa pits talaga yung dalawa. Tayo yung mga old. <laughs>
Wala pa akong asawa dito. Ako dati nakagoto.
Dito.
Ano yun?
Istasyo.
Waling-waling dati yan eh. Ade.
Hotel din ba yan?
Waling-waling dati yan. Pangalan mo waling-waling. Guard.
So yan mga katando, medyo mainit pa ang araw.
Parang manager ikaw tayo dati.
Alas singko.
Medyo tagos. Oh.
Alas singko na yan, pero ang
Kainin dito eh.
Oh, ang init-init pa no.
init-init pa.
Ang sakit.
Ganto.
Kemarin lah itago ang bala.
Ganto sa Boracay. <laughs>
Oh, nakaslap.
Maano pa, mahapdi pa sa balat.
Hindi tanas, hindi ka taon. Dalawang taon sila.
Ang init ng araw ngayon. Alas singko na yan, oh. Wala pa, alas kwatro pa lang pala.
Paggabi eh, ay kinita ng
Alas singko, four, five, six, seven.
Oh. Ano lang, five minutes.
four, five, six, tama, four, five, six.
Ay, na, nasikatan ng araw.
four, five, six. Nasikatan ng araw yung mga katando.
four, five, six. Natanggal yung tando ay.
Nakawala sa kulungan. Saan tayo pupunta? Doon sa dulo.
Sino tayo? Ah, one portion.
Sa dulo tayo, dong.
Sarap ba mo isda mo?
Dong.
Kung saan
Dati ako sa
Kung saan.
tayo kayang dalhin ng paa natin.
Kung saan tayo. So, dami nang naliligo. So yan guys, dami nang naliligo dito.
Laki unggoy.
Masya, dami ng tao.
Unggoy laki. Ano, gorilla.
<laughs> King Kong.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Okay na ambasador. Hindi tayo makapasok doon kay Kong.
Okay na no. Hindi na eh. May ano na eh. May harang na.
Hindi tayo makapasok kay Kong.
Hindi tayo makapasok. So yan mga katando, dito kami dumaan sa taas. Kasi medyo mataas yung tubig.
Kasi baka matunaw kami.
Buti may daanan dito. Medyo mataas kasi yung tubig dyan, oh. Puro pa bato, no?
Hanap kami ng viewpoint.
Hindi ko. <laughs> Buti may daanan din.
Ayun yan.
Na mayroon. Dito kami dadaan sa, oh.
Muntik nang masagasaan mo pa.
Malalim kasi, oh.
Yan. Kaya kami sa pamalak.
Akit kami dito sa malaking barko.
Baba, baba na, baba na. Ako driver, pakatiklan.
Oh, yan. <laughs>
Elizalde gapon yung galera, sir.
So yan mga katando, malapit na kami sa aming pupuntahan.
Pa diniwid.
Padiniwid na kami. Mahaba-haba na rin yung nilakad namin. Ito yung walang makina pero mabilis tumakbo. <laughs> Sakyang pangdagat.
Bigat magalit ka rin, guys.
Oh, paano ano, bilis tumakbo, no?
Hmm. Bigat yan mag magmaniho niya.
No? Hangin lang umaasa, no, pero sobrang bilis.
Punta kami sa
Kami ng Diniwid.
doon sa may butas.
Sa may butas na, ano yung butas na yun? Butas sa gitna ng ano, kuweba.
Iba na vlog mo.
So yan mga katando, dito na kami. Akit na kami sa taas. Uy, may bantay pa.
Tay.
Walang daanan.
Ano yan? Gilid.
Ah, sa gilid.
Saan lang kami toy-toy.
Padaan lang.
Igig!
<laughs>
Igig!
Kamukha ni Ig-Ig. Ayun naman dalawa, oh. Yung dalawa talaga model ng paraw.
Model ng paraw na.
Oy! Talagang sinusulit ng dalawa, model ng paraw.
Ah, di pa nakabas direct dito, no?
Di ba? So, ang ganda dito guys, oh. Yung dalawa, model ng paraw. <laughs> Ayos yung dalawang yun, ah.
Pahinga muna.
Yan.
Upo muna tayo.
Bingwit muna kami.
Oo, medyo mainit ang simento. Hintayin natin yung dalawa. So yan mga katando, may nakita yung isda si ano.
May malaking crab. Malaking kan, crabs.
Malaking crabs. Nasaan?
Yan.
Kunin mo para pang ano, pampulutan daw.
Eh, dos, bumaba.
Sarap ng barbecue ito ah.
Nasaan, nasaan, nasaan? Alimangaw?
Kayas, kayas.
Sayang nun. Sayang nun. O, sana tayo?
Para masarap. May ng mga tatlo ah.
Ha?
Yokan.
Hmm?
May, may tao pala dyan. Pwede na yung, pwede na yung panggulay.
Sarap dito, kompleto na mo.
<laughs>
May puso na, may papaya pa.
Initan pa. Ayun.
Pwede na yung panggulay.
Ay nakapatong banyo.
Kompleto an kompleto na.
Hmm.
Sangkap na lang wala.
Init pa no. Medyo magalaw ang kamay ko.
Hmm.
Oh, diyan kayong dalawa picture. <laughs> Ano, sana tayo?
No, sa unahan.
Pahinga muna.
Sabi niyo, hindi ka mo. Hindi, sa L J B.
May yungib. Hmm. Sa yungib.
So yan mga katando, andito na kami sa taas.
Yungib.
Yung, ano tawag dito?
Yungib.
Yungib. Sa Yungib. So yan mga katando, medyo malapit-lapit na tayo. At doon ka picture doon oh. Malumot na. Doon oh. So yan mga katando, malapit na kami. Malapit na sa, yan dyan oh. <laughs>
Yeah, yeah, kami. Ganda ng view.
So mga katan katando, nakikita nyo naman napakaganda dito. So pawisan na yung mga kasama natin. Sa busy na naman sa picture-picture yung dalawa oh. Ano chef, kaya pa chef? Labas yung uric acid natin. <laughs>
Hmm. Pasok na kami sa yungib.
Oh.
Ganyan talaga para matangkad din na.
Nabawasan yung ano natin, alak sa katawan. Yan oh, maganda dito. Dami palang tao dito no.
Punta kayo dito, guys.
Hmm, harap dito oh. Tambayan nila dito eh. Yan. Doon kayo sa gitna oh, doon oh, mababaw naman doon.
Oh, picture.
So yan mga katando, yung apat na kasama ko hindi mapakali kasi hindi makuha yung kung saan sila magpipicture. <laughs> Para tayong mga ano ah, turistang mga
Turistang inosente.
<laughs> turistang hilaw. <laughs>
Eh, may hotel doon tayo. Maganda pa yung accommodation natin ah.
Oo nga, no. Malalaki pa yon.
Oo. Lalim pa na
May isda ba dyan?
Kaya paw, tara, kaya paw.
Oo.
No.
Lalim no.
May isda na yan.
Yung mga naglakad-lakad ang mga
Ano yan?
Ang makara, mga ko yung ka to.
turistang hilaw.
Pero kung gahabas kung basli, tara.
Mga turistang hilaw.
Mga mga turistang hilaw.
Saan?
Ay, aso, may kapamingwit.
So yan mga katando, pahinga muna yung mga turistang hilaw. Tara na. Punta pa kami sa dulo. Ito yung mga turistang hilaw.
Yung dalawang inodoro, tinuro ko sa'yo.
Yan, yung, yung dalawang inodoro diba? Init. <laughs> Dalawang inodoro. <laughs>
Pwede na ako.
Oo. Lang eh.
Ha, saan tayo dadaan dyan sa butas? Lakad-lakad ulit yung mga turistang hilaw.
Okay, papasok kami.
Papasok na tayo sa butas. Sa isa muna. <laughs> Di tayo magkasya dyan.
Ano, the, the guide.
Hmm.
The tour guide.
Ganda nga din.
Ito yung butas.
Oh, Jesus.
Diba? Ganda dito.
Amen.
Kaya mga katando,
Ay, grabe ka talaga sila pa.
may kuwibang maliit.
Pagka natin dito, hanggang dyan yung tubig eh.
No, no.
Oo, dito nga magtubig ako.
Nilalakad na yung mga turistang hilaw.
So yan mga katando, nag-ipon-ipon na naman ang mga turistang hilaw. Pahinga na muna yung mga turistang hilaw kasi napagod na sa kalakad. Ano, ayos ba tayo dyan mga chong?
Hilaw na hilaw, lutong na luto.
<laughs>
Lutong luto sana init.
Yung mga turistang hilaw, pahinga muna.
Sana all hilaw.
Hmm. <laughs> Ano, hindi pa hinog. <laughs> No, picture-picture kayo ulit dyan. So yan mga katando, bibilad-bilad muna raw itong mga turistang hilaw na to. <laughs> Sanbitin na kayo dyan.
Hmm. Ang, ang hindi ka tostado.
Maligo ka na daw. No. Yung mga turistang hilaw na kasama natin, mag-ano muna daw sila.
Purgoso.
Sunbathing.
Marimar.
Marimar. So yan mga katando, babalik na yung mga turistang hilaw. <laughs> Babalik na mga turistang hilaw. Uwi na ba tayo?
Punta tayo ang station three.
Station three, malayo yun.
Ako na.
Pupuntahan pa natin ng Uhana.
Oh, pupunta pa tayo doon?
Hindi ko alam sa mga turistang hilaw na to. <laughs> Mga turistang hilaw, uuwi na. Babalik na ulit tayo sa <laughs> isa-isa lang kasi hindi magkasya dyan. Oh, isa-isa lang pasok. So yan guys, pauwi na kami at yung mga turistang hilaw dyan sa likod ko, uwi na kami at dito ko na lang puputulin ang aking vlog guys. Hanggang sa muli.